Dagdag singil sa kuryente ngayong buwan, kasado na. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Wala nang atrasan ang dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Ayon sa Meralco, forty-six centavos kada kilowatt hour ang taas singil sa kuryente ngayong Mayo dahil sa paglobo ng presyo nito sa spot market kung saan kinuha ang tatlumpung porsyento ng kanilang power supply. Paliwanag ni Meralco spokesman Joe Zaldarriaga, kung hindi sila kukuha ng kuryente sa merkado, maaaring kapusin ang kanilang power supply. Dagdag pa ng naturang kumpanya, posibleng muling tumaas ang singil sa kuryente sa susunod na buwan dahil sa serye ng yellow alert o pagnipis ng reserbang kuryente mula Abril twenty-six hanggang kahapon. Nabatid na napasailalim ang Luzon at Visayas Grid sa yellow alert status noong Abril twenty-six, twenty-nine at trenta, gayon din nitong Mayo uno, dos, trese at katorse. Binigyang diin din ng Meralco spokesman na nagkaroon ng epekto sa presyuhan ng kuryente ang serye ng alert level sa mga naturang grid. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.